Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ayan, nagkaroon ng problema tong Suzuki Smash natin kahapon guys. Nag-overcharge siya, tapos lumobo yung battery niya. So sinabi ko agad to kay Boss Randell sa San Pedro Fullwaver guys. So papunta na siya na ngayon dito guys para tignan tong motor natin kung ano naging diferensya. Mahirap daw kasi kung ipapagalaw to sa iba eh. Siyempre siya yung nagawa ng wiring nito. Yan guys, pinapayos natin yung Suzuki Smash natin. Andito si Boss Randell, yung San Pedro Fullwaver. Mayari dyan boss. Interviewin natin si Kuya Randell.
Bumigay na yung regulator sa katandaan.
Eto, bumigay na to guys.
Ilan taon na to, sir?
Pinagawa ko mga 2 taon na boss.
So,
Ngayon pa lang bumigay.
bumigay na yung regulator ngayon. Sasako pa rin natin ang warranty.
Yun.
Bakit?
Lifetime ba yan boss? Lifetime.
<laughs> Para kahit pa paano, hindi naman tayo nakakahiya ang trabaho natin.
<laughs>
Diba?
Home service pa guys.
Home service pa kasi nga, ala na eh. Umayaw na siyang umandar.
Yung kanina boss, yung sinasabi mo sa Maynila, in home service mo.
Oo, hayaan mo na yun. <laughs>
<laughs> Gusto mo shoutout natin?
Huwag na.
<laughs> Baka mapanood, no? <laughs> Tapos ito yung nangyari sa battery niya, oh.
Bakit? Bakit anong ano doon?
Lumobo. Grabe.
Service ako Manila. Same issue.
Taba na, oh.
Hindi naman nagkakabit. Hindi naman.
Sobrang lobo niya guys, oh. Dapat ganito lang yung normal na battery.
Hindi ako
Yan, ganyan. Ang laki na ng pinagkaiba nilang dalawa, no? Ang halos sumabog na tong isa, oh. So, nagpalit tayo ng regulator. Saan na yun? Ito ay regulator no, Kuya Randell, no?
Palit tayong bagong regulator, no?
Palit tayong bagong regulator.
So, yan.
Shopee lang ba yan, Kuya Randell?
Shopee lang din.
Sana sponsoran ka na ng Shopee, no?
Naku po. Basahan natin ang kuryente.
<laughs> Nagpalit din tayo ng battery bago.
Basahan natin ang kuryente. Tapat mo doon sa baterya, kuya.
Okay.
Status ng battery, ilan?
Yan.
12.8.
12.8.
So, nakasusi na. Usat mga tso.
Yun. Full start na.
Yan.
Kahapon, di na gana eh.
Oh. So, yan. 13 volts, idle tayo, no? Idle, minor, 13 volts.
30.
Try natin, rev.
Okay.
Kung ilan yung voltahe niya.
13 volts 55.
Yan na kuya.
14 lang sir.
Di ba umabot ng 15?
Hindi na umabot ng kanina 16 eh.
Minor pa lang, 16 na.
Minor pa lang 16.
Oo. Kaya nangyari sa baterya, ayun, lobo.
<laughs> Kaya pala ganun nangyari sa battery, hindi niya na kinaya, no?
Oo.
Parang sa motor ni Tito Medyo ah. Minor pa lang ano, 60. May takbo.
<laughs> Primera pa lang.
Primera pa lang.
So ito, hindi naman natin kagustuhan to. Walang may kagustuhan nito, no? So, yung regulator, binibili lang din natin yan. Hindi natin yung, hindi tayo gumawa niyan. Electronic component yan, di ba?
Okay.
So, hindi natin maasahan kung kailan siya bibigay. So, bumigay na yung kay sir.
2 years naman eh. Sulit na sulit.
Oo. Kaya ang nangyari, lumubo yung baterya. Bukod doon, wala na ho naging problema. Pinalitan natin ang regulator. All goods na yung motor. Pwede na ulit yung biyahe.
Okay. Okay naman lahat eh. Headlight, tsaka taillight, may ilaw. Swerte pa rin, hindi sumabog sir, no? Hindi pumutok, no?
Hindi. Ano eh. Putok, considered as putok na yung baterya kasi lumobo na eh. So, wala na talaga siya.
Hindi napundihan.
Tapo na talaga siya nung ano. May natago ka ba seatbelt dyan, boss?
Few moments later.
Ayan guys, bali tapos nang gawin ni Kuya Randell yung ano natin, no? Yung motor natin. Kahapon kasi guys, wala itong push start. Ayan, pag binuhay ko, kinikikir ko, tapos pupugak-pugak siya. Ngayon, okay na. Ayan. Pinalitan lang ni Kuya Randell to ng regulator at saka ng battery. Ayan. Okay na okay na ulit guys. Hindi na siya pupugak-pugak. So ayun guys, okay na ulit yung Suzuki Smash natin guys. Ayan. Maandar na siya ulit kasi kahapon ngayon nagka-problema ako, hindi ko alam kung ano gagawin ko eh. Ngayon okay na okay na. Pinuntahan ako dito ni Boss Randell guys. Sinervisan niya ako dito sa may bahay namin. Galing pa siya ng Landayan guys, no. So ayun, sa mga gusto magpa full wave guys, bisitahin nyo lang yung Facebook page ni Boss Randell. San Pedro Fullwaver guys. Di kayo magsisisi, sobrang quality ng gawa. So yun lang guys, thank you for watching. Please like and subscribe my YouTube channel.